Sa mga pangenot na bareta, lalaki na suspect sa panggagadan sa sarong babae na may kaninan subot sa pag-iisip, arestado. Hepe kan Bulusan M P S nasaksak sa anti-illegal cockfighting operation sa Sorsogon. Snatcher sa Daraga Public Market na corner kan nagpapatrulyang kapulisan.
Kan Bulusan Barangay.
Sobrang takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Diyos maray na banggi, uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Martes, Enero twenty-eight, taong dos mil twenty-five. Sa detalyes, lalaki na sospek sa panggagadan sa sarong babayeng may kaninan subot sa pag-iisip, nadakop na kan otoridad sa Cabusao, Camarines Sur. Hercules Barbacena sa detalye.
Napasakamot na kan kapulisan ang sospek sa panggagadan sa singkwenta y dos anyos na babaeng may kaninang subot sa pag-iisip sa Cabusao, Camarines Sur. Binisto ang sospek na si alias Andoy, singkwenta anyos, may agom, parasira, residente kan Barangay Castillo, parehong Banwaan. Nadakop siya sa pigkasar na manhunt operation alas sais kuwarenta y singko kasubanggi sa mismong residensya kaini kung saan inako man kan sospek ang panggagadan.
Ah, habang nag-iinuman po, ah, gustong hiroon, ano, gustong uh, hiroon ini yung babae kaning suspect. Alagad dai po nagpayag ini yung biktima hanggang sa nag-iiwal sinda. Kan nag-iwal po sinda, naitulak po ha, naitulak ini yung ah, biktima kang suspect hanggang sa nahulog duman sa may tubig. Ini pong biktima nagparakurahaw, ng tabang, naghagad tabang, nagparakurahaw. Ah, ang ginibo po kayo yung uh, suspect, nagbaba siya duman sa, sa, sa salog, asin uh, binambahan niya ini yung biktima, asin tigsubsob, tiglublob ang payo niya duman sa putik sa tubig hanggang sa Di na nagsiro, di na naggigirong uh, ining babaeng biktima.
Sa ibong kaini, dai man direktang pag-ako ang sospek kung nilugusan kaini ang biktima.
Sa muya na po niyo, suspect, as in naka, nagpiprepara na po kami ng mga supporting document, complaint, affidavit, para po sa pagka, uh, filing kaso uh, ng murder dapat po sa suspetsado.
Magigirumduman, alas kwatro kaining Domingo kan madukayan ang bangkay kan biktima sa sarong creek sa nasabing lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Hepe kan Bulusan Municipal Police Station nasaksak sa sarong anti-illegal cockfighting operation. Suspect, padagos pang pinaghahanap kan otoridad. Si Angeline Dagta sa detalye.
Lugadan kan saksakon ang hepe kan Bulusan Municipal Police Station sa pigkasar na anti-illegal cockfighting operation sa Sitio Kapirikuhan, Barangay San Isidro, Bulusan, Sorsogon, alas otso trenta nin aga kaining Domingo, Enero twenty-six. Basado sa report, nakaresibi nin sumbong ang hepatura gikan sa sarong concerned citizen dapit sa nangyayaring tupada sa lugar. Kaiba sa mga nagresponde si Police Captain James Henita, kwarenta y otso anyos, hepe kan nasabing hepatura. Ang operasyon nauli sa mainit na diskusyon na nagresulta sa pananaksak kan sospek na si Dante Fualo, singkwenta anyos, residente kan nasabing lugar.
Yung time na yun na uh, ongoing ang heated argument, palitan ng mga opinion, uh, may meron doon nagsigaw na ilabas niya yung mga ano, itak kasi uh, hindi, ayaw nilang pumayag na dalhin namin yung mga ebidensya and yung taong nahuli namin. So, yun po ang nangyari. Later on, napacify naman yun. Kumbaga humupa saglit yung tension. Kaya yun nga, nag-usap na kami ng ex-barangay captain and while waiting para dumating yung barangay captain. So, uh, all of a sudden, bigla na lang po may isang tao na lumapit, biglang lumapit at nanaksak po. So, actually, dalawa kaming inano. Ako lang yung natamaan kasi nga, kausap ko yung ex-barangay captain. Pero nakita ko din pa naman din siya kaya nailagan ko.
Sarong tama nin saksak ang sinapo ni Hinita na tulos man ay pigdalagan sa ospital. Padagos pang pinaghahanap ang sospek na duminulag makalihis na makomiter ang krimen. Maatubang siya sa kasong attempted murder with direct assault. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Snatcher sa Daraga Public Market matrayumpong nadakop kan nagpapatrulyang kapulisan. Si Danica Garcia sa detalye.
Duminulag pa alagad tulos man na na-corner kan kapulisan ang snatcher na nag-agaw nin wallet sa sarong senior citizen sa Daraga Public Market sa Barangay Market Site Daraga Albay alas diyes nin aga kasuudma. Pigbisto ang suspect na sarong treinta y nuwebe anyos na lalaki asin residente kan Barangay Dinapa, Kumadkad, Sorsogon. Basado sa report kan Daraga M P S, naglalakaw ang babaeng biktima sa nasabing lugar kan agawon kan suspect ang pitaka kaini asin makaskas na duminulag. Tulos man na nakaagad din akudiran biktima sa nagre Koridang kapulisan na nagresulta sa pagkakadakop kan sospek.
Tigdara na po siya digdi sa station, tig-process na po siya, and then tig-filean niya na po siya ng kaso po.
Narecover sa posisyon kan sospek ang pitaka kan biktima na may laog na cash asin iba pang personal na gamit.
Yung halaga po ng pera, eight hundred fifty po, and then nakaibanan po, kaya duman po ay glasses po ni nanay na worth uh, two thousand five hundred po, na reading glass niya po.
Nasa kustodiya pa kan Daraga Municipal Police Station ang sospek na naaatubang sa kasong theft. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Nationwide Job Fair kan Department of Labor and Employment sa Byernes kasado na. Asin Medical Mission kan Ako Bicol Party-list, pigkondusir sa Legazpi City. five hundred na residente na tabangan. Yan ang iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party-list permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party-list, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Lalaki na ma-deliver nin iligal na droga sa Labo, Camarines Norte, arestado. Sospek na kuhaan nin labi four hundred mil pisong kantidad nin shabu. Si Regine Gues sa detalye.
Arestado ang sarong lalaki na subot tulak nin ilegal na droga sa pigkasar na buy-bust operation sa Purok uno, Barangay Masalong, Labo, Camarines Norte alas sais bente singko kasubagong aga. Pigbisto ang akusado na si alias Mike, residente kan Las Piñas City, na konsideradong newly identified drug personality. Nakuha sa posisyon niya ang pagko mas o menos sesenta gramo nin pigtutubodan na shabu na may street value na four hundred eight thousand pesos, badil asin treinta y uno mil pesos sa boodle money.
Saro po ini, ma'am, sa ano po, ah, ah, saro po ini sa naging eh, sa base, ah, base po, ma'am, sa atin, ma'am, pag ano, ma'am, ah, initial na pag backtrack po nito, ma'am. So pag ah, initial investigation, so talagang pong ang ang Labo ang isa sa kanyang binabagsakan po, ma'am, galing, ma'am, Metro Manila. Wala po talaga siya dito, ma'am, mga kakilala or mga relatives na ano. Talagang ang pinaka ano niya lang po dito, ma'am, is yung mga ma- ma- madeliveran po, ma'am, yung mga ah, taong kontak po nila dito. So sa ngayon po, ma'am, yan ang uh, tinitrace po natin ngayon, ma'am, kung sino-sino po ang mga ah, taong involved o kaya na-deliveran po ng ng, ng ah, drugs po dito, ma'am, sa ah, particular po na dito sa Labo, ma'am.
Sigun sa hepe, ikinanta ang sospek kan mga naarestong drug personality na pigdideliveran kaini nin illegal na droga sa banwaan. Pabalik-balik man daa ang sospek sa probinsya huli sa mga illegal kaining transaksyon kung saan haros duwang bulan man ninda ining pigmonitor.
Pinaka-mensahe po natin dito patungkol po dito, ma'am, sa ating uh, uh, nahuli po, ma'am, na drugs. Ito po, ma'am, ay isa lamang po na patunay na mayroon po tayong ginagawang effort uh, patungkol po sa paglaban sa droga. So hinahikayat po natin ang pamayanan, ma'am, na makiisa ano po ang sa, kanya, uh, sa ating laban sa la, kampanya laban sa illegal na droga, ma'am.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Labo Municipal Police Station ang suspect asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nobenta y uno sesenta y singko o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, asin pagbalgar sa Republic Act ten five ninety-one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act asin pagbalgar sa Election Gun Ban. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Nationwide Job Fair kan DOLE sa maabot na Biyernes, kasado naman sa Albay. Iba pang programa kan gobyerno dadarahon man sa nasabing aktibidad. Si Ariel Obea sa detalye.
Kasado na ang job fair kan Department of Labor and Employment o DOLE Albay sa maabot na Biyernes, Enero trenta y uno. Sigun sa pamayo kan DOLE Albay na si Ching Banania, parte ang aktibidad sa Nationwide Job Fair kan saindang ahensya na obhetong makapagbukas nin pinto sa mga kababayang Bicolano na padagos pang naghahanap nin trabaho.
Pinakiusapan tayo ng ating national government, kasama po ang aming kalihim, uh, si Secretary Bienvenido Laguesma, nagpatawag po sa ating mga regional directors at inabisuhan na mag-conduct ng nationwide job fair. Yun lang po ang impormasyon na ibinigay. Ang sinasabi nila para magbigay ng trabaho sa, makapagbigay ng trabaho sa ating mga graduates and mabigyan ng uh, kabuhayan yung mga uh, naghahanap ng trabaho.
Apwera sa job fair, makaagman ang opisina kan DOLE Albay nin Business One Stop Shop ngan mas mapadali ang pagproseso kan aplikasyon kan job seekers. Dadarhon man sa aktibidad ang Kadiwa ng Pangulo Market Program asin magkakaigwa man nin payout para sa mga bagong benepisyaryo kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD.
Saka po magkakaroon din tayo ng one-stop shop na ibibigay po ng ating national government agencies. Kabilang po dito si National Bureau of Investigation, S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Uh, kasabay din po nito, magkakaroon po uh, uh, in partnership with the Department of Agriculture and National Food Authority ng Kadiwa ng Pangulo. Ito po ay uh, papartisipahan ng Uh, ten to twelve exhibitors, kasama na po ang N F A na mag-o-offer ng twenty-nine pesos per kilo of rice sa ating mga mamimili.
Mientras tanto, gigibuhon ang job fair sa Ayala Mall sa Legazpi City poon alas otso nin aga sundo alas singko nin hapon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Ubea.
Medical Mission kan Ako Bicol Party List dinara naman sa syudad nin Legazpi. five hundred na mga Legazpeño nakinabang sa nasabing programa kan partido. Si Regine Bues sa detalye.
Padagos na nakakatuwang kan mga Bicolano ang Ako Bicol Party-list sa tabang kan saindang mga programa urog na itong para sa salud. Kaining Biyernes, Enero twenty-four, kan darahon naman kan partido ang saindang medical mission sa syudad ng Legazpi. Kabali sa mga serbisyong na-avail kan mga benepisyaryo ang libreng konsultasyon at libreng bulong. Nagkaigwa man nin dental mission. Para sa mga benepisyaryong ini, bentahe ng gada ng aktibidad. Apesar sa naira ni sainda ang serbisyo, dai pa sindang nagastos.
Nagpapasalamat po ako sa Bicol Party List at natabangan kami mga residente di sa Pigkali. Malaking bagay po ini sa amuya. Kaya maraming salamat. Wala na akong masasabi kundi salamat sa Bicol Party List.
Maraming salamat po sa Ako Bicol dahil po dakulon po ang natatabangan nindang mga arog kaning mga mahirap na nangaipuhan ng ki mga bulong na magsuporta sa may mga kakamarater, lalo na sa mga gurang, lalo na sa may mga aking may mga asma. Yan ang dakula na ano ko sa Ako Bicol. Dahil po, diyan man po ako nakakuha kitabang na diyan po naray so agom.
Ginibo ang medical mission sa Barangay Pigkali na padagos na nagiging posible sa pakikipagtabangan kan Bicol Regional Hospital at Medical Center asin iba pang volunteers. Total na five hundred na individual ang nakinabang naman sa programa. Binuksan man ang mga serbisyong ini sa mga residente ng Barangay Sabang asin Barangay Baybay.
Siyempre, maugma sila dahil nakalibre sila sa mga ah, bulong and pagpa-check up, aram ta man sana, mahalo na ngunyan. Magkonsulta ka lang sa doktor, dahil na mababa ng one thousand. Ang consultation pa lang, wala pang bulong iyan. Eh, digdi, yao na, may bulong na, may consultation na, kompleto na po. Ah, maali sinda, mararahi sinda.
Mientras tanto, dadarahon man ang medical mission sa banwaan man ito sa Enero thirty asin Enero thirty-one. Sa Pebrero four, magkakaigwa man ng medical mission sa Daraga, Pebrero five sa Tiwi, Pebrero six asin ten sa Tabaco City, asin Pebrero seven sa Bacacay, Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!